Nandito tayo para magbasa ng post nyo dito sa Reddit ko. Cue intro.
Hi guys, tayo ngayon ay manonood ng video ni Asheru.
Good ka na ba at nalulungkot? Sumama ka na sa ipasok mo at babasahin ni Asheru.
Ay, ni Asheru.
At mga tropa, kung nakikita nyo, eh iba ang aking background at medyo nangitim ako dahil... Ilala, kita nyo yan? Wala tayo sa Pinas, mga tropa. Tayo ay nasa Malaysia pero tuloy pa rin ang imba. Let's go! Galing kay Lance Besa. Ano to? Okay, ano yung kinukuha niya? Okay. Ano kinakain niya? Okay. Okay, wait, wait! Bakit siya nag-ayos doon?
Aray ko!
Oh! Oh, ulala.
Iba't hawakan.
Oh. Ito na ba ang simula ng pag-ibig? Huh? Akala ko maghalikan sila. Okay, hindi. Ah, uh, uh, ba't tanggalin mo na kaya? Wait! Kumakagat.
Ayaw patanggalin eh.
Yan na, sabi ko na! Hindi nangyari. Makakapanood sana tayo ng hindi ka nice-nice.
Hey!
Next! Galing kay Striking Inside.
You call yourself a delivery boy?
Hmm. Ah.
Well, I ain't buying!
Okay, Squidward move moment raw. Bakit? Ah.
Kawawa si SpongeBob.
Okay, ayan na, ayan na. Makipag-away na si Squidward. Ah.
Another one. This one,
Okay. Galing kay Long Jumping. Ah. Ah. Parang may narinig ako na kailangan ko pakinggan ulit ah. Oo, tama nga, yun nga yun. <laughs> Galing kay John Ray, Kuya Ash. Bakit? Ah, sige. Ah, uho, ninja. Ah, sige. Ah, okay.
Oh, galing.
Ba-
Galing naman nun.
tama naman ah. Oh. Wait, tama naman ginagawa niya. Lahat tama ah. Ah, ah sige, ge, ge. Pogi, sige na.
Pogi na.
Oh, one fifty, uy.
Pogi.
Uy.
Doing the things that I never would know.
Ah! Ang gwapo niya! Oh my goodness! <laughs> What the frick? Oh, gusto ko yung transition na yun.
Pogi na.
Oh my goodness, gusto ko gawin yun. Pero hindi ko gagawin yun. Bro wants some hug galing kay Destroyer Dario. Okay. Ah, yes.
Aray ko.
Okay. Kung hindi nyo alam to, may camera woman dyan na gusto niyang yakapin pero hindi siya nagpayakap. Kasi pangit siya. Yun lang naman yun eh. Kung ayaw magpayakap sa'yo, ibig sabihin pangit ka. Ang mahal, galing kay Coke Royal. Magkano po yung sapatos? eight eight nine po, bibili ka po. Ang mahal naman? Oo nga, mahal eh. Ba't ang mahal? Ewan ko mahal. Kumain ka na mahal? Di pa mahal. Ikaw mahal. Di pa mahal eh. Kumain ka na mahal, huwag kang papagutom. I love you, mahal. I love you too, mahal.
Namula na ba mata ko? Galing kay Jimwell na mesa ka ba? Hey.
<clears throat> Meron pa ba kayong mas mahaba pa ni...
Ah. Ah.
Hi, miss.
Ah, sige.
Oh my God, ang cute. Hello.
Okay.
<laughs> Lamesa ka ba?
Bakit?
Pabanat pa oh.
Hmm.
Pabanat pa oh.
Ah.
Bakit? Anong bakit? Tinatanong ka kung lamesa ka, bakit? Babanat?
Ha?
Ba, di ba yun yung sin- di ba yun yung sinasabi dapat, bakit? Ano palang gusto mong sagot? Siyempre hindi. Kailan ka ba naging lamesa, ha? Lamesa ka? Ha? Bakit bakit? Dapat hindi. Hindi ka lamesa ay ganon.
<laughs> Oo nga naman, ba't tayo sasagot ng bakit?
Ganon yung sagot.
Eh, hindi naman tayo naging lamesa.
Paano kasi lahat na lang akala banat?
Ano tayo? Baka walang alam.
Tinatanong ng maayos. Ang landi. Nagsuot na lang ng wig, damit pa siguro.
Ang landi mo. Okay. Gwapo, sarap palikan, no? What? Anong Minecraft animation to? Huh? Oh. Oh. Totoo ba to? Oh, galing naman ito. We were strangers in love. Yan yung pinakagusto ko. IShowSpeed is in the hospital in Japan. Sad. Ay, talaga? Actually, nakita ko na to eh. Ano ba nangyari sa kanya?
Like this, I never experienced anything like this.
Check nga natin. Alam nyo, feeling ko nangyari kay IShowSpeed boy. Kinagat siya ng ipis dito. Wala nakalagay eh. Galing kay Master Pollution. Okay. Pa-edit naman po yung nasa N B A. Kaya tignan natin yung N B A na to ha. Uh, pagkatapos ko mag-charge, edit ko na. Bo! Grabe naman yung lobo na battery na yun. Okay, M V P ka na para sa akin. Let's... Oy! Ano pala to? Ano tawag doon? Oo. Kids show. Ah, yeah. M V P. Ah, hindi ko makita. Uy! Naglato-lato ba siya? Ayan na, Lods. Eric Eruption tay ang gulo na dahil sa lato-lato. Ayun nga, nagkagulo nga dahil sa lato-lato. Try again in ninety-one years. Oh, mahirap nga naman eh. Ang liit kasi natin eh. Alam niyo ba ibig sabihin na maliit na tao? Maliit yung teeth. Ah. Classmate ko, gagawin yung lahat para sa twenty. Okay, go. Bigyan kita twenty. Ah, ano gagawin mo? Ah, sige. Sana worth it yung twenty mo. Ganda raw ng remix. Yeah, check natin.
Ano yan? <giggles>
Okay na ako, okay na ako. Konti na lang makukoma na ako. Ang lupit mo, it's a boy, Rans. Galing kay You Don't Have Balls. That one percent brain cell. Yeah, son. Huh? Oh, ano yun? Ano yun? Ano yung saludo na yun, ha? Kung alam nyo, huwag nyo na alamin. Galing kay Striking Inside, Manny Pacquiao left straight power.
Ar
Yes, boss! Oh my goodness. Napanot siya, boy. Ganun kalakas si Manny Pacquiao. Ayan, oo. Mm, ganun kalakas. Ang lupit. Bakit malungkot ang beshi ko raw?
Ba't malungkot ang beshi ko?
What the frick?
Kasi malungkot ang lola mo.
Gusto ko siya maging jowa. What? Fainting goat. Ho! Ho!
Aray.
Ho! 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 Boy siya, boys! Boy siya! Oh, that's cool. Kuya Asheru, patry niyo po sa puso mo kung meron ka.
On your cat and see what they do.
Wala akong pusa. Okay. Eh? Cute naman ng pusa mo. Ng pusi mo. Ah, okay. Bakit ano ba dapat gagawin? Parang gusto niya nga eh. Akala ko may gagawin talaga siya, hayop. <laughs> At try not to laugh medium kaya wag tayo tumawa. Yak, ano yan? May isda ba yun? May tilapia ba sa loob ng ano niya? Ah, sige. Ayun nga, may tilapia nga. Pinapainom niya yung tilapia, boys. Okay, ano to? Electric pan. Oh, yan, malamig na. Pwede. Oh, ganyan ginagawa pag panot ka na talaga, boys. Ay, eto naman. Mm-hmm. Oh. Alam mo, ba't malakas yun? Ah, okay, tama na. Okay, jelly. Ge. Ano gagawin mo sa jelly? Ho! Okay, Jay. iPhone ba yan? Oh, wala na yung iPhone mo. Lupit, di ba? <laughs> Okay, two plus two equals. Oh, umuusok yung mukha niya. Ah, yung ulo niya. Okay, sige. Tumawa ba ako? Isang beses tumawa. Mister Krabs, nung wala pa siyang ano. Bakit ano to?
I'm down here, sir.
What are you doing, lad?
Hmm.
Squidward myself.
Ano?
Quit fooling and come on out. I need you to be.
Ho? Anong hinawakan mo, Mister Krabs? Hawakan mo rin sa akin. Wa, hindi, joke lang. Kuya Pash, pa-notice kakasali ko lang, tas nang rickroll ka kagad. Boy, si Doraemon raw.
Tanginang Doraemon yan. Tang ina mo, nichiwa. Ting ina mo, gang ina.
Si Doraemon pero natipos. Okay boys, so dito na muna siguro tatapos ang video. Mga tropa na gusto ng video.
Okay, ang rate natin sa video niya ay ten over ten. Bye-bye.